Good morning guys! So welcome back po sa ating uh, mini goat farm. Update lang po tayo, no? So time check is ten oh twelve A M, no? So kakatapos lang natin maglinis ng kulungan. Actually di pa tayo nagpapakain pero halos parang mga busog pa rin sila. Kasi talagang ang dami ko talaga nakumpay kahapon din. Tingnan mo si Borsilo, oh. Di pa nakain yan. Kakaunti lang yan. Tira pa nila kahapon. Di ko inalis. Hmm. Halos mga busog pa. So mahirap naman kapag uh, pinaano ko na agad. So ito guys, oh, si Yumi. Nasampa na ni Borsilo kanina. So ang wala na lang talaga dyan sampa ay, ayan, yung pinakahuling ng anak, si Arte. Ito, pero ito nilalandi na rin ni Borsilo kanina. Tsaka si Vanilla. Yun, si Vanilla na lang ang wala pang sampa. Si Vanilla, tatlo pala, si Vanilla, si yan, si Arte, tsaka to, si L B. The rest, lahat na may sampa at yung iba buntis na, positive na positive na. Ito, mga two months, papasampahan ko na rin to si Mocha. Yan ay ano na yan, uh, seven months old. Ayan may oh, ay siya oh. Kanina kasi to, bloated. Talagang kararating lang namin ng maaga, talagang super laki ng tiyan niya. Ayun, sinupakan ko ng ano, ng mantika. Yun, kahit pa paano, naghahanap na siya ng pagkain. Lumit-liit ng konti yung kanyang katawan. Oh. Pero kanina talagang super laki ng tiyan niyan. Tapos eh, hindi siya gumagalaw. Ayan pa yung tira nilang pagkain kagabi, oh. Eh, baka maya-maya ako na pakainin at super ano, tataba pa. Huh?
Paano kaya yung ano dito? Hanggang bukas na kaya yun? Yung mga dito, ang dami.
Alin? Check natin.
Ang lalaki.
Ito guys, so, papakita ko sa inyo yung kumpay na ilalagay ko pa. Ano, oh, hindi pa tayo nagpapainom. Hindi pa tayo nagpapainom. Ganyan na yung mga tiyan. Pakita ko sa inyo guys, oh, yung kumpay. Hi, Brazilo. Ayan. Oh. Ay, di kay, baka ito iabot na hanggang bukas. Hmm.
Eto, meron pa rin dito sa likod. Eh, feeling ko hanggang bukas na ito. Oh? Sige. Ito, oh, ang gaganda talaga, oh, sariwa, oh. Sabi ni Utol, ipil-ipil daw titirahin niya ngayon. Eh, tinuro ko sa kanya kung saan ko kinumpay yung ganito rin kadami. Eh, din din siya nangumpay. Mas masarap nga mangumpay dahil eh, napakaliit ng puno ng madre cacao. Hindi, malaki. Halos gatsan ko yung laki ng ano niya, yung puno niya. Pero, maliit lang, pinuputol. Ganyan kagaganda yung ano, labas. Hindi lagi nababasa. Tas ang daming baging, kaya sarap mangumpay. Oh. May solve-solve talaga sila dyan. Mm-hmm. Check lang tayo dito ng tanim natin ng Napier. Ito kasi, kinukumpiyan ko si ano, si Arte, yung aking pinakalas ng anak. Kasi minsan ayaw niya ng madre cacao, ayaw niya ipil-ipil. So, yan, sa kanya ko kinukumpay yung iba dyan. Yun, sa kanya pa susunod. Then, ito. Grabe talagang ano. Ah! Diniligan to ng kuya ko, matik. Oh, basa eh. Kasi talagang pumangit yung ano niya dahil sa sobrang init. And then dito sa paligid, ah, marami na rin tayong madre cacao. Pang ano yun, emergency. Kapag talagang hindi makakakumpay. Mm-hmm. O, di tayo dadaan. <clears throat> So yung mga nakapanood, noong January ko po ito tinanim. So ngayon is May. Nakadalawang harvest na po ako dyan. Pangatlo na po yan. Ay. Aray ko! Ay, naku, naupuan ko. Sakit. Ay. Ay, naku. O yan guys, so dito may tanim pa kami. Kaso nga lang, pag napapalapasan ko si Arte o si Liit, yan. Pinapapak na agad. Hindi nakakalago na maayos. Hmm. Mga Napier para ngayong tag-ulan. Meron tayong malapit na supply. Dito, ang dami ko ng tanim dito. Talagang natuyo lang eh. Ito, oh. So, sobrang init. Sobrang init. Ayun, oh. Hindi, hindi gumanda. Ito, may isang nabuhay. Sobrang init kasi.
Hinanap ka ni Kuya kanina pa.
Ha? Hinanap ako? Nagbablog ako eh.
Andito. <laughs> Nagkasalisihan kayo.
Ayan, siguro eh. Lalagyan tayo ng pagkain.
Oh, this!
At dala ng baging. Sobrang dami nga pala niya. Oo, nagdala ko pala tatlong baging. Iabot ko na sa dito yung isa. Diyan mo ilagay ito, lo.
So yun lang guys, ang update po dito sa ating mini goat farm. Marami pong salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli, paalam!